Nakapag-Baguio na po ba ang lahat? Dumarayo na kasi ang ilan sa ating mga kapatid para ma-enjoy ang Christmas feels hatid ng malamig na simoy ng hangin. Pero kung anong inilamig ng panahon, siya naman pong ininit ng ulo ng ilan dahil sa sobrang bigat ng traffic. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
15.2 degrees Celsius. Yan na ang pinakamababang temperaturang na-record sa Baguio ngayong taon. Kaya sino ba naman ang hindi gugustuhing mamasyal at mag-spend ng Christmas at New Year sa City of Pines?
Mas gusto namin sa December kasi malamig.
Approve yan! Pati sa mga galing pang abroad.
The temperature is actually really cool. Like, it's very <laughs> flowy, like you can just go out in a t-shirt.
It's very beautiful here, and the weather is not so hot like in the lowlands.
Pwede namang bumalik sa January o February dahil sure na mas malamig daw ang temperatura sa mga buwan na yan dahil sa paglakas ng hanging amihan. Pero kung anong inilamig ng panahon, siya namang init ng traffic sa dami ng namamasyal at nagki-Christmas shopping.
Grabe, siksikan yung tao pag Christmas. Hindi ka makalusot. Hindi pa Christmas, tingnan mo yung pila, super haba na. 20 minutes na.
Pati paghahanap ng parking, pahirapan.
30 minutes ako umiikot eh.
30 minutes na.
Umiikot. Kaya na ako.
May mga ipinakalat namang tauhan ang Baguio City Police para magmando ng trapiko at tiyaking safe ang mga turista. Oh, basta mga kapatid, kahit saan pa man kayo magpunta ngayong Pasko at Bagong Taon, ang mahalaga, sama-sama at kumpleto ang buong pamilya. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.